Bakit ka po naka-red? Hashtag B B M for President twenty-two ka din po ba? Nagsisisi ka ba na naging presidente si P R R D? Dapat managot ang may kasalanan? Naniniwala ko po ba na may paglabag sa batas talaga ang A B S C B N? May pagtatapat ako sa inyo. Hello mga ka-tune in! Aba, ito na ang most o isa sa most requested interviewee natin. At due to insistent public demand, eh, talaga namang uh, nakipagbakbakan tayo para maibook siya sa atin. Eh, sa wakas, napaunlakan ang ating uh, request for interview kahit mahaba ang pila. Gusto niyo ba ng clue kung sino siya? Sikat, journalist, radio, T V, at syempre sa mga social media. Poging-pogi, yun ang importante. Walang iba kundi si Anthony Taberna. Woo! Yeah. Ang pogi, ang pogi mo pala sa personal. Kumusta naman? Eh, hindi naman katakata kayo dahil sa lahi talaga namin ng mga pogi. Saka magaganda. Wala pa nga ako nababalita ang kamag-anak ko na hindi masyadong pogi o maganda.
Wala din kayabang-yabang 'tong Anthony Taberna na 'to, eh.
It runs in the blood. Mga ka-tune in, kung na, naaalala nyo, nag-post tayo sa ating page, di ba? Uh, tanungin, tanungin si uh, Tunying. Oh, eh, huwag natin pata, pata, patagalin pa. Ready ka na ba? Ready, ready na. Uh, ito na ang unang tanong. Uh, mula kay M four D X B seventy-eight. What made you decide na it's her na po? Ito si uh, Ma'am Rosel Taberna. Eh, hindi kasi unang kita ko pa lang kay Missus Eh, palagay ko, uh, alam ko kasi yung dead na dead na si Sarah. <laughs> Eh, hindi, pero kidding aside, ano? Uh, ang, ang tingin ko, nung unang uh, kita ko pa lang kay Missus na meron ng nabuong, eh, ewan ko baka kayo na, na experience rin ito.
Mm.
Yung bang pag, pagkita mo, bumubuo ka na kagad ng, uh, ng pangarap, ano, sa mangyayari bukas, mangyayari ten years from now, gano'n.
Oo, tama sabagay, oo.
Palagay ko, may konting love at first sight din. Siyempre, tadhana din. Eh, gusto ko rin tadhana. Ito, ito naman tayo sa medyo seryoso. Galing kay J Spike. Bakit ka po naka-red? Hashtag B B M for President twenty-two ka din po ba? Grabe naman kayo kung Makapanghusga kayo. <laughs> Hindi, kasi bagay din naman siguro sa akin yung red eh, no?
<laughs> Judgmental. Ako sa bagay, oh.
Ah, tapos, nung, alam niyo naman tayo, iba-iba kulay ng damit natin. Alangan namang puro puti, o kaya puro blue, o kaya puro pink. Lahat na yata ng kulay ng uh, damit, meron ako. Siguro nagkataon lang nung pagka, pagkakataon na yon na red yung suot ko.
Mm.
So dun, dun sa tanong na ako ba'y maka-B B M, alam niyo sa, ito, didiretsuhin ko kayo ah.
Mm.
Uh, hin-, wala po akong, wala pa ho akong uh, desisyon kung sino ang aking sinusuportahan.
Oo, halatang halatang B B M ka eh.
Dami nila eh. B B M, Leni Robredo, Ping Lacson, Isko Moreno, Bato, tapos andyan si, si uh, Senator Manny Pacquiao. Kumbaga sila ay mga kandidato. Ang gusto ko nga ay kilatisin silang lahat.
Ah, kung sa bagay din naman, tama ka rin doon, no?
Siguro dahil sa ang ating mga paksa lagi ngayon ay tungkol dun sa pag-uugali, hindi dun sa pag-uugali ng leader eh. Yung pag-uugali ng mga supporters na pagkakamalan siguro ng iba na meron akong, na ako'y inclined na kay Bongbong Marcos, eh gusto ko pong klaruhin yun, hindi po ano.
Mm. Mm. Ay, ganun talaga eh. Oh, selective uh, listening, oh.
Ang, until now, hanggang sa oras na to, ako po ay wala pa ho ang sinusuportahang kandidato sa pagkapangulo.
Okay, well taken. Okay, sabi naman itong si uh, Dong Ben, Sir, ano po ba opinion nyo sa ibinabato nila na issue patungkol sa degree ni B B M sa Oxford?
Ah, alam niyo itong, itong issue sa Oxford, tingin ko may basis naman na pag-usapan po ito eh, no? Ah, hindi lang yung kung siya ba ay uh, nakagraduate o hindi. Tama lang na ungkatin yon kasi uh, uh, kung po yan eh, may kinalaman dun sa honesty eh, no? Kung tama ba yung idineklara mo sa ating mga kababayan, kaya specifically kay Senator Bongbong Marcos, tama ba yung sinabi niya kung ano yung tinapos niya? Kasi kapag ka sinabi ng mga kababayan natin na hindi pala totoo yung sinabi mo, baka sabihin nila na magsisinungaling ka na uh, in the future, o kaya ngayon sanay kang magsinungaling.
Oo, importante yun.
Pero alam nyo, uh, ito nasabi ko na rin uh, dun sa ilang mga Facebook uh, uh, live natin, na ang yung diretsong usapan na, ang problema kasi sa ating konstitusyon, hindi naman nagdi-distinguish kung ano ang pinag-aralan mo eh.
Integrity, oh.
Ang sabi lang ng konstitusyon natin, ang isa po sa mga qualifications ng Presidente ng Pilipinas, able to read and write.
Mm. Oo.
Ang totoo nga no, kahit hindi ka pa nag-aral eh.
Mm.
Basta marunong ka magbasa at magsulat, pwede ka nang maging pangulo uh, ng Pilipinas.
Mm-hmm. O, o, sige, usapang B B M pa rin. Sabi ni Victoria Cruz, bakit sa tingin mo sa kabila ng bato nilang issue sa mga Marcos, napanatili ni B B M ang kanyang popularity?
Uh, ito, pare ko, sinabi ko na ito nung nakaraan. Baka yung kauungkat ng mga kalaban ng mga Marcos o yung nasa kabilang uh, partido, dun sa sinasabing mga problema ng pamilya Marcos, sa martial law, sa ill-gotten wealth, sa klase ng pamumuno nung, nung uh, matandang Marcos sa Pilipinas.
Mm-hmm.
O, eh ngayon, ang dami ng mga mababasa ng mga issue na pabor kay Ferdinand Marcos Senior, ang mga bagay na nabibigyan ng na-emphasize ngayon. Hindi lang dun sa libro na napag-aralan natin ng mga bata tayo na, na ang pinakamasamang presidente si Ferdinand Marcos. Ngayon, meron ng kakontrang opinion o kakontrang mga narrative sa YouTube, sa Facebook.
Mm-hmm.
Kaya ngayon, yung mga taong dating walang pakialam, na gigising pa yung kamalayan nila dun sa sa ginawa ni Ferdinand Marcos na mabuti, ha? Na mabuti.
Mm-hmm.
Kaya, di ba, ilang beses yun narinig sa amin. Kaya kung, kung anti-Marcos talaga kayo, ang, ang tip ko lang, bitbitin nyo na lang yung kandidato nyo. Huwag nyo nang uh, kaladkarin yung iba kasi baka uh, in the process natutulungan nyo pa sila. Kaya binigyan ko kayo tip, ha.
Ayun. Bagay, totoo ka rin naman doon. Tungkol naman sa administrasyon, si Romar Lopez Ka Tunying, nagsisisi ka ba na naging presidente si P R R D?
Uh, hindi naman ako yung naging presidente, kaya hindi ako magsisisi. <laughs> Uh, alam nyo, ito ah, parehas na pagtalakay ito. Ano? Yung administrasyon na to ay hindi po perfecto. May mga tama siyang ginawa, may magaganda siyang ginawa, pero may mga mali siyang ginawa, at may mga mali siyang sinabi, may mga mali siyang polisiya.
Mm-hmm.
So, eh, sino bang administrasyon ng uh, perfect? O, lahatin nyo na, mula nung nausa, presi- nauso presidente ng Pilipinas. Meron ba kayong naalalang presidente na perfect na presidente? Wala.
Actually, wala talaga eh.
Lahat na yan may kabutihan, lahat na yan may pagkukulang, lahat na yan may kasamaan. So, ang tanong mo, Romar ba?
Romar, oh.
Omar. Oh.
Romar.
Oh. Ang tanong mo, nagsisisi ba ako? Eh, hindi ako magsisisi. Ah, ah, ang Kung siya nagsisisi siya naging presidente siya, eh, bahala siya sa buhay niya. Pero ako ang tingin ko, uh, uh, dapat dapat managot ang may kasalanan kung meron mang mga malalaking accountability na dapat na na panagutan. Pero pero hindi naman natin dapat na takpan ng mata natin sa mabuting mga pangyayari, infrastructure, uh, libreng patubig, libreng uh, college education. Marami, marami din eh. Marami ka ding masasabing accomplishment.
Mm.
Nadali lang tayo ng pandemic talaga, no? So, uh, tingin ko, titing, uh, ang payo ko ha, titingin tayo paminsan-minsan sa sa bright side ng buhay natin.
Two years na. Oh. So, Jerry Atayde. Uh, kung magiging senador po si Ka Tunying, ano po kayang batas ang nais mo unang maipasa sa Senado?
<clears throat> Ah, uh, thank you.
Oh, ano?
Uh, Kumbatsero, Jerry. <laughs> Si Jerry.
Oo nga, Jerry Bahato eh.
Parang hindi bagay yung Senador Anthony Taberna eh. Hindi rin naman bagay Senador Tunying. No? Kaya Senador Ka Tunying, hindi bagay eh. Eh, ba't ko naman iisipin pa kung ano ang batas na gagawin ko? Eh, hindi naman ako interesadong maging uh, politiko. No?
Hmm.
So, hindi ko na nasasagutin.
Sa bagay.
Pero may ipagtatapat ako sa inyo.
Ano na naman yan? Ah.
No, narinig nyo? Yan ang ipinagtapat ko sa inyo. Huwag nyo sasabihin kahit kanino yan. <laughs> Hindi, ito, sasabihin ko sa inyo.
Yan ang style.
Ako po eh, parang tuwing eleksyon na lang meron pong nanghihikayat sa akin na tumakbo na sa anumang posisyon. Noong two thousand seven, may nagpapatakbo sa akin congressman.
Hmm.
Noong two thousand ten, dahil two thousand ten, po, ako na ako noon, thirty-five years old na ako noon, pinapatakbo na ako na uh, senador. Meron isang grupo ng mga Chinese nakipag-meeting sa akin, ibabackhaul daw yung kampanya ko.
Senador. Oh, sayang naman to.
Eh, sabi ko, hindi ko linya yan eh. Ito, pinaka, pinaka, ang, ang uh, most recent, well, hindi pala, most recent, kamakailan lang. Pero ito, malapit-lapit sa katotohanan talaga to. Noong two thousand eighteen, may nakipagkita sa akin, negosyante. I-issuehan na nga ako ng cheque, fifty million.
Hmm.
Ayan na, ngayon nyo na narinig sa akin yan, ha.
fifty million.
I-issuehan na ako ng fifty million kung sasagot ako na, na tatakbo ko. Tapos sabi niya, oh, fifty million ngayon, mag-i-issue pa uli ako ng another fifty million pagka nag-uumpisa ng kampanya.
Hmm. Hindi yun ah, sayang yun ah.
fifty million. <laughs> Di ba?
<laughs> Pero sinabi ko na kagad sa kanya, hindi po eh, hindi po talaga biro.
Oh, dami na nating mabibiling tinapay dun, ah.
Siguro yung iba susunggaban na yun, ano? Pero hindi eh. Hindi ko po talaga uh, pinangarap, hindi ko pinlano. Eh, kay Carlos uh, P B, ito tungkol naman sa pagiging journalist mo. Sir, naniniwala ba kayo na may suppression of press freedom sa bansa gaya na sinisigaw sa kalsada? Naniniwala ba kayo na may mga biased journalist? Sana po ay masagot ninyo. Salamat, sir.
Uh, alam mo, Carlos, uh, eh, dito na lang ako titingin sa'yo kasi para nakikita ko yung sarili ko sa'yo eh. Dito na lang, Carlos. Uh, yung unang punto, uh, naniniwala ba ako na merong suppression of freedom of speech dito sa sa bansa natin? Eh sa daldal ko ba naman na to? Uh, nababatikos ko administrasyon, nababatikos ko kahit sino, nasasabi ko at ikaw din naman, uh, nakakapag uh, Facebook, Facebook ka pa rin. Tapos, uh, andyan po ang Facebook ng, uh, ng mga at websites ng mga pangunahing uh, uh, news organization. May T V, may radyo, lahat. Siguro yun ang katunayan na, na oh, pati Rappler, pati Rappler, Inquirer, A B S C B N, oh, nagbo-broadcast po sa pamamagitan ng ibang platforms na pinapayagan ng batas. Palagay ko dun sa aspeto na yon ay uh, uh, tututol ako dun sinas- sa sinasabing may suppression of freedom of uh, the press. That's number one. Number two, yung may bias ba? Yes, may bias.
Mm.
Yung walang kinikilingan, ah, hindi totoo yun. Ah, pasensya na kayo ha, yung mga nanonood sa ating journalist, ah, media man. Hindi totoo yun, yung walang kinikilingan.
Mm.
Ah, lahat po tayo may kinikilingan. Mas maganda kung ang kinikilingan natin yung katotohanan, di ba? Pag bias ka para sa katotohanan, bias ka para sa tama, eh lalo kang mainam na journalist. Lalo sa party po namin, ako hindi naman ako reporter. Ako po eh komentarista. So kailangan may titindigan ka.
Mm.
So may bias talaga.
Mm.
So huwag na kayong magalit kung may bias, ha.
Sa bagay.
Oo. Bias. Uh, okay.
Sabi naman itong si uh, R B Gunolwalog, Sir Ka Tunying, naniniwala ko po ba na may paglabag sa batas talaga ang A B S C B N kaya hindi ito binigyan ng prangkisa? Sana po'y masagot ninyo. God bless.
Mm. R B,
Uh, tungkol sa paglabag sa batas ng A B S C B N, uh, pasensya na kayo ha. Uh, ito tatapatin ko kayo. Political process po kasi yun eh.
Mm.
So, kung may paglabag ba ang A B S C B N sa tinatakda ng prangkisa nila, it's, it's not for me to, to say it eh. Kasi hindi naman ako kabahagi nun eh, nung proseso na yun.
Mm.
Eh, no? Uh, so, pasensya na kayo ha. Hindi, hindi ko kayang sabihin may paglabag o hindi. Kasi wala po akong personal knowledge po doon. Ano? Pero kung ang pagbabatayan nyo, eh, yung desisyon po ng Kongreso na huwag pong i-renew ang franchise ng A B S C B N, ang sinasabi nila, although that was a, polit-, a political process, sinasabi nila merong mga hindi natugunan sa batas, eh sila na bahala doon. Pero ako, uh, I cannot say for sure po.
Mm-hmm. Okay. Last question na po. Sabi ni Irene Tears, at your present status in life, ano po ang pinaka-greatest achievement niyo aside sa swerte kayo sa inyong napangasawang si Ma'am Rosel? Sir, I am Tunying.
Aba, inunahan mo ako, Miss Tears. Ah. Tears ba? Tears? Uh, inunahan mo ako, sasabihin ko sana eh, uh, na ang greatest achievement ko, nakasungkit ako ng magandang misis eh.
Opo, opo, Irene Tears.
<laughs> Maganda na, matalino pa, tapos eh, nauutangan ko pa. <laughs> Uh, well, anyway, siguro po, uh, sa pamilya, uh, tingin ko achievement ko na meron po akong pamilya na ang mga ang mga anak ko ay uh, mababait at uh, may takot, banal na takot sa Panginoon Diyos. Yun eh, dahil po sa tingin ko, maayos naman po yung pagpapalaki ko sa kanila. Siguro po ang, as a journalist, ang pinakamalaking ay achievement ko po, nakakapag-ambag po ako ng aking uh, kaisipan, ano, ng aking kaisipan sa maraming issue na may kinalaman po ang mamamayan. Nakakapag-ambag po ako ng aking uh, kaisipan, ano, ng aking kaisipan sa maraming issue na may kinalaman po ang mamamayan. Yung Hello Garci scandal lang po na aking uh, uh, nai-report nung araw, nung two thousand five.
Hello. Hello, Garci.
Doon po, nagkaroon ng pagbabago sa political landscape po natin.
Ma'am.
Eh.
Mm.
Uh, nag-I am sorry pa nga si Missus Gloria Macapagal Arroyo dahil doon, ano.
I am sorry.
Tingin ko yung pong yun at uh, yun ay isang example na ang mamamahayag pagka ginawa niya yung kanyang tungkulin ayon sa kanyang sinumpaang tungkulin, eh, uh, may malaking ambag yon sa kanyang lipunan na ginagalawan. Tingin ko po yun po yung isa sa uh, masasabi kong ambag ko bilang uh, mamamahayag.
Mm. Seryoso ka naman masyado.
At pangatlo, ang ambag ko po uh, bilang isang entrepreneur,
May pangatlo pa.
Hindi lang po para sa aking pamilya, kundi po sa mga tao na nakasandal po sa kumpanyang aming pinaglilingkuran dito sa Ka Tunying's.
Mm.
Uh, mga nagtatrabaho dito, yung pamilya nila, tapos yung napagsisilbihan namin araw-araw. Tingin ko po ay malaking accomplishment po yun para po sa akin. At marami pang iba. Gusto mo pa ba? Tears? Kasi wala na akong maisip eh. Thank you!
Ay, maraming maraming salamat sa iyo, Ka Tunying, ha. Baka gusto mong magpasalamat sa ating mga taga-subaybay.
Ay, maraming maraming salamat po sa pag-iimbita niyo sa akin, mga ka-tune in. Uh, at sana po ay uh, may napala naman kayo sa usapan natin.
<laughs> Meron naman.
Ano? O mag-tune in kayo kay Ka Tunying, ha?
Oh, thank you.
Tune in kay Tunying. Scared na muna ako.
Sige po, thank you.
Oh, mga ka-tune in. Iba talaga, sakalam talaga kayo sa akin, ha? Oh, ngayon lang nangyari to. In-interview ko yung sarili ko. <laughs> Eh, sana naman ay uh, napagbigyan ko na kung ano ang uh, request ninyo at uh, kahit pa paano, may napulo tayo uh, sa mga sagot nitong si Anthony uh, Taberna. Ayun. Thank you. Ha. Baka meron pa kayong gustong ma-interview ko, eh, just comment uh, down below. Ano? Huwag kayong mahihiya. Sabihin nyo lang sa akin. O paano? Bye! Happy weekend! Woohoo! Shout out sa inyo mga ka-tune in! Thank you for watching!